Mana jud. Stretching lang, guys. Good morning. Nag-stretching lang ko. May na lang mabuhi ato mga kaugatan, no? Dili na sabi pagpastim, pabuhi sa kaugatan. Blood circulation. Then get a melatonin vitamin sa sun. Kay mao na siya best melatonin. No, ah, natural melatonin makuha na to. So hindi na ta kinahanglan mag need og melatonin nga tambal nga na melatonin. Kay ako di para na ako nga case, di kay ko katulog. Dili kay ko katulog. Lakaw na akong bana. Maninda na akong bana, guys. Manginabuhi na akong bana. Og dili na lang kutob. Daghang salamat ug good morning. God bless you all. Babush.